Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay Martes. Bago po tayo magsimula, gusto ko po sana magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. Eto na! Magsimula na tayo! Ituloy-tuloy na natin to. Ang pag-uusapan natin ngayong gabi, ang bibigyan natin ng reaction opinion ay Ice Seguerra, Ogie Diaz at Rendon, pinuna ang tahanang pinakamasaya. Ayan, napaka-interesting nitong topic <laughs> natin. Umpisahan natin kay Mama Ogs o kay Ogie Diaz. Nakita ko to sa Abante TNT. Basahin natin. Ogie Diaz, nakukulangan sa title na Tahanang Pinakamasaya. Nagbigay ng kanyang opinyon si Ogie Diaz patungkol sa bagong title ng noontime show sa GMA7. Nitong Sabado, January 6, ay pinalitan na ng tape ang pangalan ng kanilang noontime show na Tahanang Pinakamasaya. Ito'y matapos panigan ng korte sina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon sa mga kasong isinampa laban sa tape at maging sa GMA ukol sa trademark ng Eat Bulaga at EB. Ito na yung sinasabi ni Mama Ogs. Ito na yung kanyang opinion. Kahit positive ang dating ng bago nilang title na Tahanang Pinakamasaya, nakukulangan pa rin ako sa dating. Sariling opinion ko ito ha, saad ni Ogie Diaz sa kanyang showbiz update. Ito pa ang katugtong. Pwede silang mag-iba ng title, total established naman na yun eh. Yung show, yung mga host andun na. Title lang naman yan. Depende siguro yan. Baka may kontrata sila sa mga brands, well-being the Eat Bulaga, existing yung contract. Kung Eat Bulaga, pag hindi na Eat Bulaga yan, out na kami, dagdag pa niya. So, ito yung opinion ni Mama Ogs na nakukulangan siya sa title na Tahanang Pinakamasaya. Yun yung kanyang opinion. 'Di ba? May point naman siya sa sinasabi niyang pwede sila mag-iba ng title, total established naman na yun eh. Yung show, yung mga host, ando na. Eh, totoo naman talaga na talaga naman na ando na yung show, tumatakbo na yung programa nila, maayos naman, lalo naman yung mga host. Yung mga host naman nila, eh, mga ano na, mga kilala na. Kumbaga, hindi lang sila basta-basta nagsisimula, kundi kilala na talaga, 'di ba? Si Yorme, ano pa, matalino pa, 'di ba? Presidential balls pa, tumakbo pa sa pagiging presidente. Tapos si Paolo Contis na kahit ganun yung kanyang background, eh kahit papaano sikat naman na si Paolo Contis dahil dati ng artista na rin si Paolo Contis. Okidoki-dok pa, di ba? <laughs> Tapos si Betong Sumaya sa Bubble Gang naman siya nakilala. Parang sa isang ano eh, nakilala si Betong Sumaya parang sa isang show din, reality show. Tapos si Buboy, nakikita-kita na natin may mga dati ng pelikula, nung bata pa lang si Buboy ay nagsisimula na sa showbiz. So, kumbaga, andyan na sila. Kumbaga, ibig sabihin siguro ni Mama Ogs dito na title na lang, baguhin para siguro kay Mama Ogs, palitan nila yung title nung Tahanang Pinakamasaya. Sa tingin ko naman, kayang-kaya naman siguro ng creative team ng Tape Incorporated na palitan yung Tahanang Pinakamasaya, 'di ba? Syempre, hindi lang sila basta-basta kukuha ng team. Dapat mga magagaling yan, 'di ba? Kasi hindi naman, kumbaga, hindi naman pucho-pucho ang Tape Incorporated. Bata pa lang tayo, Tape Incorporated na yan, 'di ba? Kumbaga, malaking production yan, yung Tape Incorporated, hindi basta-basta. So, para sa tingin ko, ang para lang kay Mama Ogs, palitan na lang nila yung title. Yun eh, yun na nga, may mga binabanggit pa si Mama Ogs dito eh, yung tungkol sa mga kontrata pa, sa mga brands, Wellbeing Eat Bulaga, existing yung contract. Yun ang hindi ako sigurado na pwede ba nilang palitan na nakatahanang pinakamasaya na tapos bigla magpapalit ulit. Yun ang hindi ako sigurado kung nakakontrata na ba agad yung Tahanang Pinakamasaya, 'di ba? Tapos ang dami kong ano na to, labas na to kay Mama Ogs. Tapos ang dami ko pang ano na nababasa na yung Tahanang Pinakamasaya eh parang Sunday Pinasaya, 'di ba? <laughs> Na parang ginaya doon. Tapos may nababasa naman ako na iisa lang kasi ang producer nun, kaya medyo magkahawig yung dalawang programa na yun. So ayan yung para kay Mama Ogie Diaz. And sumunod naman kay, ito ang sinasabi nila ang pambansang epal ng bansa, Rendon Labrador. <laughs> Sa totoo lang, etong si Rendon Labrador, hindi ko siya kilala. Medyo nakita ko lang yung pangalan niya nung nag-vlog ako regarding sa MTRCB na kay Madam Lala Sotto na parang si Rendon ata yung lagi niyang kinakastig yung MTRCB na bakit hindi pinupuna ng MTRCB si Vice Ganda at si Ion Perez, yun sa icing-icing incident na yun. So parang doon ko siya nakita. Doon ko nakita yung pangalan ni Rendon Labrador. Tapos eto na naman siya. Lumabas na naman <laughs> siya. Ang kanyang comment naman ay, eto, basahin natin. Ang comment naman ni Rendon Labrador, saan ko ba na-isave yun? Dito. Ito. Rendon Labrador, ito. Ang comment naman niya, ito. Sa kanyang Facebook ko naman to nakita. Ito, just in. Kaya pala ayaw nyo magpalit ng title kasi antang dut pala ninyo mag-isip ng bago. Lalo ko yung pagtatawanan ni Joey De Leon sa mga pinagagawa ninyo. Ang dami-daming magagandang title sa mundo, yan pa talaga ang naisip nyo. Pinaglalaban ko kayo tapos hindi pa ninyo inayos. Yan na nga lang ang trabaho ninyo, hindi nyo pa ginalingan. Ito pa.
Sobrang pangit ng pangalan. Sino nakaisip niyan? Tagline yan! Tawag dyan, hindi title. Ang daming magagandang title, yan pa talaga naisip nyo. <laughs> In fairness naman kay Rendon Labrador, may point siya dito na tagline yan. Kasi nga ang haba. 'Di ba? Ang haba. Ang tawag dito, anihin natin. Tahanang Pinakamasaya. 9. 9 syllables, 'di ba? Ang haba. Ang haba nung title niya. So, tagline na talaga. Parang yan yung ano eh, bagay dyan yung let's, for example, It's Showtime, Tahanang Pinakamasaya. Parang ganun, di ba? <laughs> O kaya, Lunch Date, Tahanang Pinakamasaya. Ganun siya. May point naman si Rendon dito na tagline siya kasi nga ang haba. 'Di ba? Ang haba eh, Tahanang Pinakamasaya. Mahaba. So ano ko rito, kampi ako kay Rendon din dito. <laughs> Kahit kay Mama Ogs kanina, yung kanyang opinion, kampi rin ako sa kanya. <laughs> Na medyo kulang nga, di ba? So, ayun. Ito yung kay Rendon Labrador. <laughs> Lalo pa kayo pagtatawanan ni Joey De Leon. <laughs> Diba? O kaya, yung Tape Incorporated, dahil may mga ganitong comment, bakit hindi na lang magpa-contest ang Tape Incorporated na magpagawa ng title? Malamang ang daming scriptwriter na magbibigay sa kanila ng ano, ng magandang title. 'Di ba? Tapos pumili sila doon ng ano, magandang title. Tapos once may napili sila, ayusin na nila yung papeles noon, i-register na nila kung saan, kahit saan, mag-ano na sila, mag-ayos na agad once na nakuha nila, nakapili na sila ng title. 'Di ba? Para in the future, wala magiging problema. O kaya, ang Tape Incorporated, kontakin ako, ako mag-iisip ng title <laughs> para sa kanila. <laughs> 'Di ba? Ganun lang naman yun eh, na sige, sabihin natin hindi kaya ng creative team ng Tape Incorporated. Eh di mag-ano sila, tawag dito, magbigay sila ng mga, ano, mag-announce sila sa mga scriptwriter o kahit sino na magbigay ng title. Kung sino ang makakapagbigay ng title, bibigyan ng kontrata, kung ano man, babayaran yung pangalan na yun, 'di ba? Pwede, ano yun, title at logo, i-combo na nila. <laughs> 'Di ba? Kasi may nakikita rin ako dito sa logo nilang to, parang Sunday Pinasaya, parang magkahawig kasi, 'di ba? So kung magpapa-contest sila sa mga ibang tao, so syempre, ano yun, fresh minds yun na isip ng tao yun, 'di ba? So malayong malayo to, magiging malayo to sa mga Sunday Pinasaya, kung saang programa pa ng GMA7, 'di ba? Ano sa tingin nyo? <laughs> Ayan yung kay Rendon Labrador. Tapos, isunod na natin kay The Ultimate Idol na si Ice Seguerra. Ito. Nakita ko tong interview niya, kaso napakaigsi lang. At saka yung hindi masyadong maintindihan, pero maintindihan nyo sa bandang huli na. Ito yung kanyang comment tungkol sa Tahanang Pinakamasaya. Ito, panoorin natin. Pero ano lang to guys ha, saglit lang. Ito, panoorin natin sabay-sabay. Hala, naghang. Ayun. Okay, ito. Panoorin natin. Hala, bakit naghang? Sandali lang. Isa pa. Ayan.
Aming first hour ng dalawang programa.
Ay, kamusta?
Okay naman, ano?
So, pero ano, they still use it, si Camila?
Hindi, ano na? Nagpalit na. Tahanang Pinakamasaya.
Ang haba?
<laughs> Oh, ayun. Ayun yung comment ni Ice Seguerra na Tahanang Pinakamasaya, ang haba. Yun yung sabi ni Ice Seguerra. Para sa akin, totoo din. Para sa akin, totoo din naman yung sinasabi ni Ice Seguerra na mahaba. Kasi nga, Tahanang Pinakamasaya. 9, di ba? 9 syllables yun. Ang dami. Ang daming sasabihin, di ba? Yung tipong kunyari, oh, ano na, alas 12 na, ilipat mo sa Tahanang Pinakamasaya. Ano na, ano na, pagod na yung boses mo <laughs> bago mo masabi. Di ba? Doon sa inuutusan mong magsindi ng TV ninyo. Di ba? Kasi nga naman, yung mga previous, yung mga nakaraang title ng variety show, noontime show sa Pilipinas, di syempre nag-search ako ng konti. <laughs> Yung mga luma-luma pa yung mga nakita ko. Simulan natin sa latest. It's Showtime. Iksi lang. It's Showtime. Tatlo. Hindi mapapagod yung ano mo, lalamunan. Oh, lipat mo na sa It's Showtime. Oh, 'di ba? Yun ang title. Magandang title. Parang ano yan eh. It's Showtime, Tahanang Pinakamasaya. Tama rin yung sinasabi ni Rendon Labrador na tagline ang Tahanang Pinakamasaya. Tama siya doon. <laughs> Ano pa? It's your lucky day. It's your lucky day. 5 syllables. Yung it's your lucky day, para po sa mga hindi nakakaalam, ito yung pinalit pansamantala doon sa It's Showtime nung nasuspended sila doon sa icing incident. Ang pinalit nila, It's Your Lucky Day. Ang host nito ay si Luis Manzano. Di ba maganda pa yung title na pinalit? It's Your Lucky Day. 5 syllables lang. Tapos, maganda kasi may word na lucky, swerte, di ba? Tapos, ang host, si Lucky Manzano pa. Si Luis Manzano, tas ang nickname niya, di ba, Lucky? Di ba natatandaan niyo noon nung Ano ba yung mahahalata yung edad ko? <laughs> Natatandaan nyo ba noon si Mayor V? Nung may ano siya, nung ano yung pangalan, ano bang tawag dun sa gabi? Meron siyang palabas sa gabi na sayaw-sayawan. Tapos, lagi niya sinasabi, I love you, Lucky. Diba? I miss you, Lucky. Bago mag-end yung show niya. O, yun, diba? Nickname ni Lucky Manzano. Ah, ang nickname ni Luis Manzano ay Lucky. Diba? So, tama lang. Maganda rin, diba? Maganda rin. It's your lucky day. Tapos, si Luis Manzano yung host. So, tugma talaga siya, diba? Ano lang, 5 syllables. It's your lucky day. Diba? Okay din yon. Tapos, sumunod, Wowowin. Yung kay, ano, Willie Revillame. Wowowin. Tatlo lang. Tatlong syllable. So, yun din. Wowowin. Tahanang pinakamasaya. Ganun yun. Tagline. Tagline. <laughs> Diba? Itong Wowowin, okay din ang title kasi, wow na, win pa. <laughs> Diba? Tapos, ano, Willie Revillame, katunog pa, diba? Nung pangalan nung host din. Tapos, yung mga dati pa, Student Canteen, 4 syllables, diba? Ang tawag dito, Student Canteen, kainan na naman. Kasi tanghaling tapat, syempre kakain, diba? Tapos, Lunch Out Loud. Ito, late, ano lang din to, latest to, ano eh. Dito lang nakaraan tong Lunch Out Loud. Hindi siya lumang-luma. Lunch Out Loud. 3 syllables lang. Diba? Tapos, yung tahanang pinakamasaya, 9. So, tama si Rendon talaga na tagline siya. Kaya paminsan-minsan may point tong si Rendon. <laughs> Eto, isingit natin itong si Master Joey De Leon. Meron siyang post sa Instagram niya. Ayan, oh. Kita nyo ba yan? Ang laki ng lobster. Anong sabi niya? Eat na. Este, eat Bulaga na, tanghali ang pinakamasarap. Kung tutuusin, parang ano pa to eh. Mas may dating pa dun sa tahanang pinakamasaya eh. Tama ba? Tahana, tama. Di ba parang mas may dating pa yung tanghali ang pinakamasarap? Di ba? Kesa doon sa tahanang pinakamasaya. Ano ang mas ano? <laughs> Ano sa tingin nyo? Ano yung mas may dating? Sa akin ah, hindi sa dahil makaano ko, maka TVJ ah. Hindi dahil sa maka TVJ ako. Para sa akin, mas may dating pa yung tanghali ang pinakamasarap. Di ba? <laughs> Ano sa tingin ninyo? Di ba? Ayan o, nagparinig si ano, si Boss Joey. Ayan, may hawak siya na lobster. Kung tutuusin, ang sarap naman talaga nitong tanghalian niyang ito. Ang laki ng lobster, mas malaki pa sa ano niya, no? Sa braso. <laughs> Di ba? Dapat, kung ako kaya, kung ako sa Tape Incorporated, ewan ko, pero malamang hindi nila gagawin. Ano na lang, kontratahin nila si Boss Joey. Boss Joey, gawa ka naman ng title para sa ano, variety show namin dito sa GMA7. <laughs> Kasi malamang mabibigyan pa sila ng title ni Boss Joey. Ano sa tingin nyo, di ba? <laughs> So, ayan na. Ito na talaga.
Dito ko na talaga tatapusin ang ating chikahan. Kaya naman maraming maraming salamat po sa inyo. Hanggang sa muli!